Magandang araw ulit sa inyo mga kaibigan, mga tropa natin dyan, mga motorista na dumadaan lalong-lalo na dito sa may Gentri, Monterrey. Yan. Pagkatapos ng silang intersection uh, CALAX, eto naman yung binuhusan ni Layton. At ito yung pagbubuhos namin noong panahon ng pagkatapos ng CALAX Silang. Yan. Ito yung sinimulan uli nila at full force naman ulit sila dito. Ito ay matagal ko nang nakuhanan at uh, ngayon ko lang in-upload. At para ipakita sa inyo na itong lugar na ito ay malapit nang matapos. Yan. Kung makikita nyo, yan yung ginawang uh, pangsamantalang daan. Yan, nasa may kanan na yon. Ayan. At ito nga ay ginagawa ng parang tulay. Yan. O overpass sa ibabaw. Yan. Ito pong lugar na ito ay magkakaroon ng tulay dahil ang ilalim po nito ang dadaanan ni CALAX. Yun, no? Yan pong ginagawa na ito, ayan po yung mga pagpapatungan ng girder at ipapantay po yan dyan sa may kalsada sa ibabaw. Pagkatapos nga po niyan ay yang ilalim na yan, yan yung magiging daan naman, magiging kalsada na rin. At yun ang dadaanan ni CALAX Gentri. At ito yung mga ginagamit natin dito, yan line pump. Yan, may buhat ang tropa. Napakaraming tubo po niyan, nasa mga benteng tubo hanggang doon sa ibaba. Galing dito sa taas. Pagkatapos, kasama po dyan na ginagamit yung isang uh, boom. Ah, yun po, yun, yun, yung boom na yun. Yan. Yan po yung boom. Ayan po yung mga humihigop ng semento tapos binabagsak naman dyan sa lugar na yan. Para mas mabilis, dalawa po yung gamit, isang line at isang boom. Ayun, no? Line pump at boom truck. Yan. At yan po yung binubuhusan. Yan, yung lugar na yan. Masyado po yung makapal dahil nga po itong lugar na ito ay daan ng daanan ng mga sasakyan, lalong-lalo na yung mga truck. Pumapasok at lumalabas dyan sa may Monterrey. Kaya po makapal yung ah, pagka gawa nila ng mga poste dyan. Ayun, no? Talaga naman, quality. Ang kapal ng mga paglalagyan ng girder. Sure na sure na matibay. Ayun, no? Puspusan na nga po ang paggagawa nito ng tulay na ito dito sa may gitna ng kalsada ng Monterrey.
Istorbo ka eh.
Ayan.
Nagbibidyo ako, istorbo.
At mapansin nyo, dalawang boom naman ang gamit namin dito. Umaga. Yung nakaraan ay gabi.
Hinaharangan
Tapos nung makapagporma na ulit sila, uh, umaga naman namin binuhusan. Yan. At yan ay ilang pagpapatungan ng girder yung binubuhusan namin dyan. Kaya talagang uh, medyo madami-daming konkreto yan. Patawid po yan dyan sa may kabila. Ito yung gamit nating boom. Ayun, no. At ayan ang binubuhusan natin. Yan, yung isang yan. Ah. Kung mapansin nyo, yung gitna, uh, walang laman. Yan yung huhukayin. Uh, yan yung dadaanan ng kalsada patawid. Pagkatapos po nilang gawin to, itong lugar na ito, ay aalisin naman yung daan dyan sa may kanan. Yan. At ito po ay papantayin ulit. Ayun, no. Shout out sa mga tropang Layton. Layton Construction. Ayan. Shout out po sa inyo. Ayan, sila po yung mga gumagawa dito. At mapansin nyo yung mga paggagawa nila ay talagang safety safety. Yan, may pinakadaanan talaga sila ng tao at uh, safety yung tao na hindi masasaktan. Yan, ganyan dapat sa mga construction site. Naka-safety yung tao para hindi masaktan o masugatan. Ayan. Ito nga palang binubuhusan namin ito na paglalagyan ng girder ay tatlo. Tatlo ito. Uh, ito ay padalawa na. Noong nakaraan, nung gabi, ang binuhusan namin yung nasa may kanan. Tapos ito ngayong umaga, itong nasa may gitna. Tapos ang susunod naman ay yung nasa may kaliwa niyan. Meron po ito sa kaliwa eh. Diyan sa lugar na ito. Yan, dito, yan. Kaso yan ay lalagyan pa lang ng forma. Yan. Ganyan po yung paggagawa nila ng forma ng lagayan ng girder. Dahil nga madaming sasakyan ang dumadaan dito at ito ay tulay. Yan. Yan pong ilalim na yan yung magiging daanan ng sasakyan naman galing dyan sa may kabilang yan. Yan, sa lugar na yan kung saan maraming puno na yan. Diyan po dadaan yung CALAX Gen three. Ayun, no. Diyan po ilulusot sa lugar na yan. Yan, aalisin po yung mga puno na yan. Diyan po dadaan. Yan, sa lugar na yan. Kaya nga po ito ay parang magiging overpass. Yan. Habang dumadaan kayo dito, pagka po ito ay natapos, dumadaan naman sa ilalim yung mga uh, sasakyan na dumadaan sa may expressway. Ayun. At good news, eto na yung binubuhusan natin ngayon. Ah, yan yung binubuhusan namin ngayon. Ibabaw na. Pero yan yung mga dugtungan ng girder. Ayan. Yung pong gilid ng girder yung binubuhusan namin. Ayun, no? Yan yung ating tropa na nagbubuhos. At ito na po ay nalagyan ng girder.
May nakita ko dito nagba-vlog eh. Naka-drone.
Yan. Kung mapapansin nyo, may mga yero na po na nakapatong din sa ibabaw.
Nandito eh, nandito siya sa lugar na ito.
At ang binubuhusan namin ay yung gilid.
Kita mo yung
Yan, yan po yung mga dugtungan ng mga girder.
Kita ko yung ano niya eh, naka-drone siya eh.
Nilalagyan din po ng konkreto para hindi matumba yung girder. Yan. Katulad na katulad na siya ng isang tulay. Yun, no? Na kapag ka po binuhusan naman namin sa susunod ito ay ibabaw yung bubuhusan. Pero sa ngayon, yan po lang ang mga dugtungan niya. Kung mapansin nyo po, yan, may mga dugtungan dyan yung binubuhusan ng pumpcrete natin yan. Yun, no? At yung ibabaw po na yan ay lalagyan pa ng forma na mga bakal. Para sa susunod, bubuhusan na lang ang ibabaw at pwedeng pwede na siyang ipantay sa kalsada para madaanan naman. Kung mapapansin nyo po, yung lugar na yan, yung ilalim ay may mga dumadaan pang tao. Yan po ay tinambakan nila ng lupa, yung ilalim na yan, para mas madaling makapaglagay ng girder. At pagkatapos po namang malagyan ng ibabaw na ito, ay saka naman nila huhukayin yung ilalim, tatanggalin po yung lupa sa lugar na yan. Yung pailalim na yan. At magmimistula na po yung isang tunnel kung susumahin sa gitnang ito. Yun. At ayan na, yung mga masisipag nating tropa na nagbubuhos. Yun. Kung mapansin niyo yan, no, talagang uh, quality yung paggagawa nila. Pamula doon sa mga daanan ng mga tao, mga construction worker, hanggang sa paggagawa. Yun, no. Yan pong kalsada na yan, uh, alternate road na yan, uh, pagka po natapos na itong binubuhusan namin ito, ay tatanggalin na rin yan at dito na rin padadaanin sa ibabaw na ito. Yan, sa ibabaw na yan. Mangyayari po yan, dire-diretso na po yung ating daan palabas. Hindi na po tayo dadaan sa may kaliwa na yan. Yan. Ito yung dadaanan ng Calax Gentri, yan lugar na yan. Yan, yung may kanilang kubo-kubo dyan. Uh, dyan po magbubukas. At shout out sa ating tropa.
Shout out daw, shout out.
Yan, no. At sa ating mga tropang construction worker.
Yes!
Ayun, no.
At yan, kung mapansin nyo, may toll gate na po dyan sa may dulo na yan. Ah, mamaya ipakita ko sa inyo. Masyado tayong malayo. Ayan, pakita ko sa inyo yung toll gate doon sa may kabila ng kalsada ng alternate route. Yan. At yun ang ating mga engineer. Uh, shout out po sa inyo. Yun, oh, nasa may dulo sila, oh. Yan, yun. At ito naman ang ating mga kasamahang worker dito. Yun, oh. Yan. Yun yung ating mga engineer na andito at chinecheck yung ating mga binuhusan at yung kanilang mga ginagawa. Ayun, oh. Yan sila, oh. Yuhu! At pag nga pala natapos na ang lugar na ito at nalagyan na ng kalsada ang ibabaw na ito, yan, ay dito na ang daan ng mga sasakyan. At yung alternate route ay alisin na. Yan. Yang lugar na ito. Yun, itong lugar na ito. At ang lugar ng CALAX ay dadaan palusot dito sa lugar na ito. Yan. At kung mapansin nyo yan, yan ang lugar na yan ay merong tulay. Tapos meron na po dyang toll gate sa loob niyan.
Aku meriang, aku meriang, butuh perhatian. Aku meriang, aku meriang, aku meriang, kasih sayang. Aku meriang, aku meriang, aku meriang, butuh perhatian. Aku meriang, Aku meriang, aku meriang, kasih sayang. Kasih sayang. Kasih sayang. Kasih sayang. Kasih sayang. Kasih sayang.
Ah, yun nga pala yung toll gate. Ayun. Ayan o, oh, yan, yan ang toll gate dito na naka-ready. Tapos ito naman yung tulay na binuhusan namin noong nakaraan. Ayan, yung tulay na ayan. At dyan po sa ilalim ng tulay na yan, dadaan naman yung palabas doon sa may Wilcon. Ayun po yung Wilcon, yung dulo na yon. Yan. Diyan po dadaan yung uh, CALAX. At mapapansin nyo, nado doon din yung toll gate dahil doon ay magkakaroon din ng entrance. Papasok naman dito sa lugar na ito. Yan. At pakita ko nga sa inyo yung kabuuan ng binubuhusan namin dito sa lugar na ito. Ayan o. Oh. Sound check muna tayo!
Aku meriang, aku meriang, butuh perhatian. Aku meriang, aku meriang, aku meriang, kasih sayang. Aku meriang, aku meriang, butuh perhatian. Aku meriang, aku meriang, aku meriang, kasih sayang.
San san kasih sayang. San san
San san kasih sayang.
San
San kasih sayang.
San san kasih sayang. San
San san kasih sayang.
San
Kasih sayang.
At hanggang dito na lang ang aking video. Yun, no? At salamat sa inyo. Huwag mong kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa aking video at sa mga susunod pa.